Hi guys! So ngayon, nandito ako para sagutin ang inyong mga katanungan. <laughs> So ayun guys, marami sa inyo ang nagtatanong sa aking profession, kung ano daw ang aking profession. At gusto kong sagutin ito ng medyo bigyan kayo ng oras para i-explain at discussion about it. Dahil ang aking profession ay hindi masyadong kilala dito sa Pilipinas and nagkakaroon ng misconception about it. So ang aking pong profession ay isang physical therapist. Is mostly na misconceptualize siya or ang misconception sa pagiging isang physical therapist ay pagiging massage therapist or <laughs> masahista. So I'm not against pagiging masahista, pero very, very different po siya. Ang physical therapist, para sa kaalaman ng lahat, ito po ay 5-year degree course or ngayon kasi may K-12 ata. So ngayon parang ang alam ko 4 years na lang siya. And ito po ay kinakailangan ng board exam para maging lisensyado ka at makapag gamot ka or makapag-treat ka ng pasyente. So saan nga ba kami or saan nga ba kami mostly nandoon? Mostly dito lalo na sa Pilipinas, kami po ang nandyan para matulungan ng mga most common cases katulad ng stroke. So ang stroke yung nagkakaroon ng half body weakness, di ba? So humihina yung kaliwang parte o kanang parte ng katawan nyo na nagko-cause kung bakit hindi kayo makatayo, makaupo, ayan, makapagbalanse sa sarili nyo. So, dyan na kami papasok, guys. Dyan na papasok ang mga physical therapist para makarecover kayo or para tulungan kayo makarecover.
Mimi, kalati ng kamay.
Kami yung tumutulong para mapalakas or ma-strengthen yung mga muscles na involved or nagkaroon ng weakness para sa gayon ay tulungan kayong lumakas at makaupo, makatayo at makapaglakad ulit.
Sige, kaya niyo yan. Okay, taas, taas, taas. 3. Very good. 3, 3, 4,
So, kami yung trained or may kakayahan para bigyan kayo ng mga proper exercises, management, or treatment programs na kinakailangan nyo para makarecover and ma-reach nyo yung inyong goal.
right, straight lang. Straight. Ito naman kanan. Kaliwa, taas. Basta.
So, nandun kami sa recovery process or recovery period nyo para i-guide kayo kung anong mga gagawin.
Kanan, kaliwa, taas. Yan.
Nang sa gayon ay maging independent ulit kayo. Siyempre, together with the doctors, kasama namin silang bumuo ng mga management or treatment plans na naaayon para sa pasyente.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
So guys, mostly naman din, makikita din ang mga physical therapists, for example, is mga sports rehab. So nandyan kami before, during, and after ng mga competition. So pag before, dyan kami to condition or to strengthen yung mga athletes natin para pag isinabak sila, mas malakas yung kanilang mga muscles para ma-prevent yung mga posibleng injury na mostly na-acquire ng ating mga athletes. So babanggitin ko lang yung mga common na kondisyon na nakukuha ng ating mga athletes, tulad ng mga ACL, meniscus tear, sprain, strain. So ayan yung mga most common na nangyayari sa mga athletes. So after naman ng mga games, pag nagkakaroon ng mga injury ang ating mga athletes, so nandyan din kami to the rescue para naman ulit maibalik nila ang lakas nila. Dahil yun nga, yung mga athletes natin ay nagkakaroon ng injury during competition.
So, para naman sa iba pang settings or sa iba pang entrada or ibang aura ng ating mga physical therapist, so nandyan din kami sa, kung pwede din kami sa mga pedia or pedia rehab. So, sa mga bata na may mga special needs, common cases ay mga autistic disorders, cerebral palsy, and general na merong generally yung may mga developmental delay na nagko-cause ng, kumbaga ay delay sa kanilang motor skills. Yung mga bata or mga kids na may mga special needs na hindi agad sila nakakaupo ng kanila, hindi agad sila nakakatayo.
Taas! Taas, bebe! Taas, bebe!
So, nandun kami para ma-reach nila step by step yung development na kailangan ng bata.
Bebe, bebe!
So, step by step, tuturuan namin silang mag-roll, umupo ng kanila, and then tumayo, maglakad.
Sabi po kamay. Okay, kamay po. Okay, stop.
So, andun kami sa journey nilang yon para i-help sila na maging independent or para magawa nila yung mga task nila, activities nila sa daily life nila.
Good job! Yay!
Meron din kami mga patients na mga geria patients or mga adult patients na, okay, most common condition ay yung mga may Parkinson's disease na nagko-cause them. Kasi pag may Parkinson's disease ka guys, ang tendency ng katawan mo ay nagkakaroon ka ng loss of balance.
Walker, very good. Kanan, kaliwa. Up, ganun lakad. Walker.
So, nandun kami para i-lessen yung simptomas ng ating mga pasyente na may Parkinson's disease.
Walker muna, Nay. Walker muna. Walker, una. Sige, iwanan niyo rin walker.
At syempre, hindi mawawala ang physical therapist para ma-lessen ang pain or para maiwasan yung mga masasakit sa mga kasukasuhan.
Walker. Yan. Kanan.
So, hindi mawawala yung may mga masasakit sa kasukasuhan katulad ng likod, low back pain, adhesive capsulitis, rotator cuff tendinitis, frozen shoulder. So, ayun. Yun lang guys, yung most common na condition na nahahandle namin sa nature of work namin. Isa pa guys, sa mga estudyante na nangangarap na maging doktor at wala pa kayong any other profession na kumbaga pre-med course na gusto, guys, try to consider or consider nyo ang course na physical therapy dahil according sa mga aking mga friends na physical therapist ang pre-med at nag-med course na ngayon, medyo hindi na sila na-overwhelmed sa mga topics, lalo na yung mga anatomy, physiology, kasi noong physical therapy proper or noong college years ng pagiging sa physical therapy ay natackle at nagkaroon na din ng somehow deep discussion about mga anatomy and any other conditions na pwede nating makasalamuha. So ayun guys, kung meron pa kayong mga katanungan sa pagiging isang physical therapist or PT, so feel free or mag-comment lang kayo sa baba at kung ano pa ang mga gusto nyo makita sa profession ng pagiging isang physical therapist. Yun lang! Ingat sa inyo! Bye!